Hindi pa po.
Nakabantay talaga siya.
Matulog ka na po. Sakit, ma'am.
Wala.
Ang manhid mo naman, ma'am.
Sa kapal ata ng ano, sa kapal ata ng balat.
<laughs> Naalala ko tuloy yung isa kanina.
Namanhid na yung side doon.
<laughs> Na ganun-ganun sa sobrang ano eh.
<laughs> Sobrang sarap ng ginagawa.
Oo eh.
Napahigop na ng soup.
<laughs> Mama, di kita ha, sa parting dulo. Mamaya ka na nga, baka dumugo ka pa eh.
Laking tulong din yung video-video, no?
Opo, madam.
Kung wala yan, hindi din namin nalaman.
Hindi ka din nakapagpalinis sa akin.
Kaya nga,
Sorry, madam.
Ano naman?
hindi kami makakahanap ng maglilinis na masisiyahan. Ikaw, gising ka na.
Madam, ilang buwan to?
Mahigit isang buwan na. Baka magdadalawa.
Mas matagal na yun sa akin. Ako 3, 4 na buwan na sa akin.
Baka nga magdadalawa na. Ay, <laughs> oo, mas matagal na sa'yo.
Kasi di ba ilang beses na ako niyaya.
Ma'am, pero mas nangailangan ito, ma.
Oo, kasi nga nung huli palinis ko naman, Diyos ko, hindi naman niya natanggal yung dati pa.
Oo nga.
Tapos, wala na.
Nadagdagan pa.
Dinagdagan lang niya.
<laughs>
Mahigit 2 buwan lang. Mga 2 buwan. Ah, oo. Hindi na. Parang palang hindi na. Kasi nga, hindi ka niya nabawasan.
Kiniskis lang niya.
Oo.
Pinalabas lang niya yung ma'am.
So, parang wala lang pala siyang ginawa doon. Tinanggal lang niya yung cuticle sa ibabaw ba? Ganun.
Eh, kailan pa akong nagpalinis nun? Matagal na nga.
Hindi, kailan lang.
Hindi nga, mama.
Hindi yayawa ko.
Kasi, eh, di ba hindi nga niya natanggal?
Ah,
Basta parang wala nga lang siya nagawa. Wala siya tinanggal.
Meron, ma'am.
Ibabaw lang.
Ginupitan niya yung kuko mo.
<laughs> So, parang magkasabay lang din tayo.
sayang yung 100.
Oo nga. <laughs> Ako na sana nag-is-is ng paa ko.
Kaya nga, di ba sabi ko sa'yo, yung hintayin ko yung schedule ko kay Julie. Tapos sabi ko, nagko-comment naman ako sa comment section. Eh, hindi naman siya nasagot.
<laughs>
Tapos binabantayan ko. Tapos nag-ano ka ng mag-ano ka ng schedule, ganyan, ganyan.
Tapos sabi mong mag-chat.
Sabi ko, so, yung tuwing katapusan pala siya tumatanggap ng schedule.
Ayun.
Sabi ko nga,
Nag-chat ako. Alam, kapal talaga oh.
Iniingatan ko naman, ma'am, kasi baka dudugo eh.
Pero hindi naman mo.
sige lang.
<laughs> Sige lang.
Ma'am, hindi ko na may upload to pag dumugo to.
Parang paa niya lang. Oh, sayang naman. <laughs>
<laughs> Makukuha naman to ng dahan-dahan.
Diba, may mga foreigner, may mga nagko-comment na sa ano niya na
Kapal-kapal oh. Wala ako nararamdaman sa sobrang kapal ata ng balat.
Opo, ma'am. Pero yung ano nila talaga gloves. Yung iba, pero yung iba satisfy.
hindi ko din makuha yung ano nila na gloves na yan. At
Ang hirap, ma'am.
Ang dulas-dulas dun eh.
hindi, at saka ano, ito yung discussion nila na pag humawak ka sa iba, yung hinawakan mo pa. Bakit ba? Pag sa gloves ba, tumawak ka sa ano, iba, hindi ba matatransfer din?
Ganun din naman.
Pareho lang naman yun.
Hindi, yung sinasabi po nila ay para sa kalusugan mo, para sa'yo.
Magpapalit lang.
Pero ako naman po, ay nga, bawat pang hinahawakan ko, bukod sa tools na pinapalitan ko, nag-aalcohol ako bawat kuko na ay paa na hawakan ko o kamay.
Kalokohan na lang yung ano nila, yung parang sobrang hygiene pero hindi din. <laughs>
Mas maganda pa rin yung may konting dumi tayo sa katawan. <laughs>
Oo. Ano, ito kaya itong anak ko ito nung bata pa, napakasakit din. Halos linggo-linggo kami nasa doktor kasi yung kapatid ko na nag-aalaga sa kanya, lagi may hawak na bimpo na may alcohol.
Mm.
Maya't maya punas, maya't maya punas ng alcohol. Sabi ko, kaya ganyan yung bata, sabi ko, napakasakit din eh.
Ang selan.
Oo, nagsesela ng katawan, gawa ng hindi natadapuan man ng bakterya. Eh, nagkataon na may kantin ako doon.
Tama po.
Sama ko nga siya dyan sa palibot ng kantin, tumbling-tumbling doon, ang dumi-dumi. Oh, ako ng Diyos naman, nawala yung pagkasela yung katawan.
Ma'am, ang dami nga pong magbabasura mga bata. Hindi nga nagkakasakit.
Eh, mas matibay pa nga sila.
Kaya nga eh,
Iyon na nga po eh.
Maulan na, maarawan.
Okay lang.
kailangan din makasagap tayo minsan ng bakterya para nagiging ano din ang katawan, nagiging immune yung katawan natin.
Tama. Eh, di ba po yung tinuturok sa atin na nung COVID eh, bakterya yon?
Kaso
<laughs>
Hmm.
delikado din pala, mas marami namamatay din.
Opo, kasi gigisingin niya yung sakit mo eh.
Kaya nga, Noon nga nung bata-bata pa, eh kami meron kami mga hormonal imbalance. Niresetahan ako ng doktor ng gamot para sa hormonal imbalance. So yun, nagtatlong tablet na ako. Nung mabasa-basa ko nakalagay doon yung side effects. Nabubuhayin niya yung cancer cells. Ah, sabi ko, gago tong doktor na to.
Hmm.
Gumaling ka sa hormonal imbalance. Hindi nabuhay naman ang cancer cells sa'yo. Hindi ko na ininom. Tapos sabi niya, o kumusta na yung hormonal imbalance mo? Sabi niya sa akin. Nung nagkita kami ulit. Sabi ko, to, pambihira ka naman. Sabi ko, binigyan mo ako ng gamot, pambuhay ng cancer cells. Eh, buti na lang yung hormonal imbalance hanggang doon na yung cancer. Kung saan ako tamaan, natawa lang.
Hmm.
Gago, sabi ko sa Raul, yung doktor na to. Lahat naman ng mga gamot-gamot nila may mga ano, may mga side effect.
May side effect ako.
Kaya ako hindi talaga ako naggagamot, sa totoo lang. Kahit ang dami ko ng sakit. Puro lang ako ano, puro lang ako herbal at saka, ano
Eh,
Food supplement.
yun? Supplement.
ma'am, yung biyenan ko po ganyan.
Oo, sa totoo lang.
Ay naku, ma'am. Kung makita mo ang kwarto niyan, sa buong cabinet, sa buong mesa, puro supplement. Diyos ko mio, garapon.
Hmm.
Naaadik na.
Mas maganda naman na yun, ma'am.
Pero ngayon, isa na lang yung supplement ko, yung Max GSL na lang.
Oh, ito yung sinasabi ko sa'yo, ma'am, umusling laman.
<laughs>
Ito, ayan o, natanggalan. Manipis na yan. Umusli siya.
Umusli siya kasi natanggalan.
Oo, natanggalan. Yan yung sinasabi ko. Na yung iba, nakikita nila, dry skin pa daw yan. Dry skin.
Pero lang, ano na siya.
Laman na yan. Manipis na parte na
Oh, meron na,
Oo.
yan.
umuumpong na naman, meron na yan.
Meron po yan. Lalo pag matagalan na hindi natanggalan. Yung iba, umakaano, ay, meron pa, tanggalin.
<laughs> Tanggalin mo.
Tinuruan pa ako. Eh, ako'y nakatutok. Eh, siya ay nanonood laang.
<laughs> Mas marunong pa naglilinis.
Hmm.
Palit kaya tayo.
Kaya nga. May comment lang ba? Sabi mo isa, hindi mo nagreklamo yung nilinisan eh. Hindi ganyan, kasi ganito dapat. Mas pinapatagal mo yung linis. Eh, guys, ganito ako mag-ano eh. Maglinis eh. One by one. Meron talaga ako doon isa na laging talagang siguro ino-obserbahan niya lahat ng pinapanood niya sa akin.
Mas,
Taga, asa, ano po siya, nasa Japan. Ang sabi niya sa comment section, yung pinsan daw niya nakarating na dito, nalinisan ko na. Kaya daw niya nalaman kung ano yung mga gamit ko, kung ano yung mga, yan, kung paano daw ginagawa ko. Talagang pinagtanggol niya ako ng gusto ah.
baka gusto rin niya mag-aral na ganyan.
Hmm.
Ang ganda ng tiles niya, Pete. Dapat ganito yung tiles.
Sa lahat naman na napagpalinis ako, mas
Ay, mama, patay.
Magpa-tiles na lang ako ng bago rin.
Sabi niya, ang ganda ng test niya. Dapat ganito rin. Ay, mama, patest niya. Kaya trabaho na kami.
<laughs>
Pero pag inisip mo naman, paano yung magiging gulo ng bahay mo kung
Eh, syempre, maganda
Yan.
nagpaano ka, ay Diyos
gagawin.
Ayan ang sinasabi ko, ma'am. Pag puti ang...
oo, grabe. Naranasan ko yan, papaayos ko lang ng bahay ko. Diyos ko, ilang buwan akong hindi mapakali sa
Di pa po. Meron pa po isa.
nagpalit ng kisame, nagpalit ng bubong, ang kalat ng bahay.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Meron pa po, ha.
Hindi ko malaman kung paano gagawin ang
Ang hirap kaya
Tsaka maganda
kalat doon eh.
kumilos ng ano,
yung dito kasi tama-tama niya yung mga.
may naggagawa.
Yung unang linggo tira namin dito, ma'am, feeling ko hindi kahit naglilinis, hindi nalilinisan yung bahay namin.
<laughs> Hindi mo na malilinis.
Ang tindi eh.
May time pa nga.